Ari sa Galleria de Boracay. Yan oh. Tapos yung mga ano nila, bag, sila ang gumawa mismo sa bags nila. Yan oh, maraming ano. Made to order siya, no? Pwede mag made to order, pagawa kayo, yan oh. Kita mo yun ng manggagawa dito. Oh. Yan, diretso kayo dito. Lahat ng mga sira na bag, pwede mo mapagawa dito. Yan oh. Marami silang mga stocks naman na mabili mo kung gusto ka magbili agad. Yun oh. Yan. Yan naman ang magandang babae. Oh. Sa ano naman siya? Sa ano man diya? Coffee?
Ice cream po.
Ice cream. Oh, ayan. Ice cream. Yung gusto magpagawa ng ice cream dito. Oh, katabi lang sa ano, mga bags. Ayan. Yun, oh. Ice cream. Yan, mga tsinelas. Boracay nakasulat, oh. Grabe. Diretso kayo dito sa tinatawag na Boracay. <laughs> Oh, yan.
Ito ba yan?
Sa YouTube, sir, YouTube.
YouTube na yan.
Oh, diretso ka dito, dito. Dito ka, yes ka dito.
Ha?
Doon ka, yes ka sa ano mo. Yung kanina. Pagkatapos sa Byahelot, i-yes mo. Na, sige, yan. Oh, yun, oh. Channel ko yan. Ganun mo. Na, yan ang live, oh. Oh, dami yan. 4,900 videos. Oh, kanina yan, doon sa labas. Iba lang dito kaya wala-wala ang signal. Oh, yan. Parang mga net lang yung mga bago. Oh, yan ang may-ari dito sa ano.